Guys, so nandito na ako sa ano, uh, San Rafael, Bulacan at ito yung uh, ano, yung sa museum. So tara at uh, magtungo na tayo sa loob. So ayan, sa ngayon may misa pa dito sa makasaysayang uh, simbahan ng San Rafael. So ayan, magpunta na tayo dito sa loob. Magandang araw po. Sino po sila?
Ah, ako po si Joaquin Inigo Vergel po. Uh, sacristan po dito sa simbahan.
Taga uh, San Rafael po kayo.
Yes.
Ayun. So ayun, sa katunayan, nakabisita na ako noon dito. Ang problema lang, masyado akong tutok doon sa paliwanag dito. Ngayon, nakalimutan ko mag-video. Sabi ko, babalik na lang ako. Kaso after two years pa na bago ako nakabalik. Okay.
Dito po tawag po dito ay museum po ng Sambayanan po. Pini-feature po dyan yung mga lumang kagamitan po nung eighteen hundreds po.
Mm. Ito po yung damit ng mga Guardia Civil noon. Tapos mga damit ng mga kababaihan noon. Ayan. Ayan. Tapos, ito yung mga ano, mga flag noon ng Katipunan. Ayan. So, ano po ito, kuya? Ah, panggiik.
Ito po,
Ah, okay. Ang dami pala dito. Tapos ito po yung mga mga ano, ah, ayun yung sinaunang plancha de uling.
ang kagamitan po nung araw.
Ayun oh. Mm. Ganda. Yeah. Okay. Tapos meron po akong ano, ah, na narinig na dito raw po nag-umpisa ang kwento ni Basilio at Crispin.
Ah, yun. Ah, dahil nga po yung pagkakamukha po ng plot po ng uh, Noli sa lugar po ng San Rafael is halos magkamukha po dahil po ang San Diego po ay malapit daw po sa ilog.
Mm.
Yan po.
Opo, mm.
Eh yung San Rafael po ay malapit lang din po sa Angat River po.
Ah, oo.
Yun po ang yun po pagkakamukha po ng dalawa po.
Mm.
Tapos po, so dahil nga po may simbahan po dito dati, uh, dun po binase po na meron din po kaming, yung pinakaunang kura paroko po, si Fray Antonio Pierna Vieja po.
Mm. Oo. Mm.
Uh, siya po yung pari na mahigit na Pinagkuhanan daw po ni Padre Salvi.
Oh.
Dahil po siya ay may bastard child po.
Ah, okey.
So mas mababasa niyo pa po siya sa La Bulaqueña po na documentary ng G M A po.
Ay, oo.
Yes po.
Naano ko siya, nakita ko siya, okey.
Opo. So yun po. Doon po binase po siya. And then dito po. Pasok po tayo.
Okey.
So dito daw po yung kwento-kwento na ito daw po yung balon ni Crispin. Dito daw dinala si Crispin dahil nga po sa isang chapter po, parang dinala si Crispin sa isang lugar po.
Hmm.
Tapos di na siya nakita ni Basilio.
Hmm.
Di na siya lumabas. Ang kwento-kwento po, tulad po ng dinepict sa painting na to, is pinahirapan po siya.
Ah.
Pinagpapalo-palo po. Tapos, ang sabi daw po, sabi-sabi, tinapon daw po siya sa balon.
Hmm. Ah, okey.
Pero ano lang po siya, hindi naman po siya mukhang balon.
Mm.
Pero yan po ang kwento-kwento.
Sabi-sabi lang na balon yun. Oo nga 'no, ayun oh, lalim.
Tapos yan po, parang ito po ay kwarto lang po. Na, na, na dahil po ito po yung uh, bintana ng simbahan.
Hmm.
Kitang-kita po natin yung ano.
Ah, oo nga 'no.
Tapos po, tulad po sa painting po na to, dati po meron po ditong bakas po ng kamay.
Ah, okey.
Meron po dito. Ngayon po kumupas na po siya.
Hmm, sa pag, ah, ano sa pagdaan ng panahon yun kumupas na rin, nawala na.
Yes po. Yes po. May nag-forensic analyst po dito na sinabi pintura lang daw po talaga. Kasi po kung nangyari po nung eighteen hundreds po ito, eh malamang kupas na po talaga yan.
Hmm. Mm.
So naging part po ito ng pag-boost po ng tourism po. Around year two thousand po.
Hmm, okey. Wow. Ah, ito po bang kwarto na 'to ay beateryo? Yung tipong college na mga kadalagahan noon?
Hmm, um,
O ano, kumbento, itong parteng 'to?
ito po ay kumbento lang po talaga. Ayun po ang pagta- pagkakatanda ko po sa, nung nabasa ko po yung history po about po dito.
Ah. Hmm.
Ngayon po, ito po, dat, nung naitatag po ang Saint Paul's College San Rafael po, naitatag po dati, nineteen forty, fifty po.
Ah, okey. Mm.
Dahil nga po wala pa pong, uh, wala pa pong building na nangyari po. Nang ginawa po ng mga sisters po, dito po muna tinatag po yung mga classrooms.
Okey. Ah.
Kaya po, kapag po, yes po, dito po na mga naging unang batch po dito yung mga lola, yung lola ko po.
Ah, so naging paaralan siya. Wow.
<laughs> So pag dito naman po,
<laughs> Tapos nakakatuwa nga kasi ano, ah, noong Visita Iglesia, nung pangalawang tungo ko dito, ah, napansin ko yung mga pintuan na preserve niyo talaga. Kung ano yung una, yun talaga yung huli.
yes po.
Kasi meron akong picture dito na 'yan, papakita ko sa screen dito. Ngayon, eto, eto kuya, 'yan.
Opo, pati po yung Railings po na ano.
Oo. Ngayon naman, napansin ko, itong part na to, ayan o, yun sa part na dito, sa may kampanaryo, sira. Yan.
Opo, parang di po siya complete.
Ngayon, mm, hindi siya complete. Ngayon kasi, ito napansin ko kasi, ano siya, panahon ng pananakop ng Amerikano na eh.
Opo.
Kasi sabi ko, mahilig din kasi ako sa kasaysayan. Ngayon nakita ko to, ah, sabi ko, San Rafael to ah.
Mm. Oh, kaya nga po makikita natin kampanaryo para pong iba po, di po siya gawa sa ano po, adobe.
Ayun. <laughs> Bago na. Mm.
Para po siyang gawa lang po sa semento.
Oo.
So ito po, ito pong part po nito ay yung mga gamit naman po sa simbahan po.
Mm.
Kaya makikita po natin, ito po yung mga ginagamit po noong bago pa po mag Vatican two po.
Oh, wow.
Yan po. Kaya po makikita po natin, ganyan po yung itsura po ng mga suot ng mga pari dati.
Mga anong, sabihin na, sa, sabihin na natin, uh, mga, mga anong taon to?
Siguro po yan po yung mga, kung bago pa po mag Vatican one, which is nineteen forty-five, nineteen forties po, baka po ito yung mga nineteen hundreds pa po.
Mm. Wow. Okay guys, ang tandaan niya. Galing.
So next naman po. Ito pong mga frames, mga pictures po nakikita natin, ito po yung mga chapels po na sakop po ng ating parokya.
Mm.
So ngayon, as of the moment po, meron pong sixteen S P P Cs po, or sixteen na mga barangay na sakop po ng parokya.
Ang dami ah. Ang dami.
Tapos, super iba na po yung itsura po nila mula po noon. Kasi yan po yung around two thousands din po. Mga pictures po na yan.
Ah, okay.
So dito din po, fini-feature din po yung mga gamit po ng simbahan po dati.
Oh, wow. So, lahat ng to ay antik na.
Yes po, super antique po.
Wow. Ganda oh. Yung holy water journey nila. <laughs> Ngayon lang ako nakakita nito.
Okay.
<laughs> Ang ganda. So, ayun. Ah, ayun, second time ko na rin yung makadating dito.
Tapos ito po, ito po yung restoration po ng bago pong uh, retablo po ng parokya.
Mm.
Kasi po dati po, nung panahon pa po ng mga lola ko po, ano lang po siya dati, isang malaking krus lang po.
Mm.
Tapos po, ngayon po, ginawa na po siya ng retablo mayor po.
Ah, okay.
So ito po yung naging concept po, yan po yung naging diorama. And then po yung makikita natin po sa loob, yun po yung final product.
Mm. Ah, okay.
Yes po.
Tapos napansin ko, ang luma na niya.
Opo.
Ah, anong tawag dito?
Sobrang ano na po niya.
Ah, gamit ba yan ng mga fraile noon?
Uh, based po sa design po, opo, naging ano po yan, upuan ng mga pari po nung kapag nagmimisa po.
Wow.
Ito naman po mga antique images din po.
Uy.
Naging kolekta po, naging collection po ng ating simbahan.
Oo nga, no? Halatang halata yung ano niya, oh. <laughs> Ganda.
Basta po yung sinauna pong bell. Nung araw po.
Ah, yung tingin pagka ano, ginaganyan siya, oh, ginaganon, oh. Galing, oh.
Galing. <chuckles>
Tapos po ito na may mga collection pa po tayo ng mga documents po, mga estampita. Ito po, ito po yung mga naging gamit po ng late Cardinal Jaime Sin po.
Hmm.
Jaime Sin ng Manila.
Oh, wow.
Kaya po, tuwang-tuwa po kami, nakakakuha pa po na kami ng gamit mula sa Jaime Sin po.
Hmm. Buti nga yun nga, nakapreserve kayo ng mga ganitong gamit, no?
Yes po.
Ang galing.
Salamat po sa Kura Paroko po namin dati.
Mm.
Ito naman po, ito po si San Agustin po. Ay, opo, San Agustin.
Mm.
Ito po yung mga, ito din po yung mga kumakalat po na images po ng aming parokya sa internet.
Ah, so, oo.
Ayan po.
So itong isang to, ito yung, uh, ano, nak- palagi ko nakikita noong nineteen fifty-seven.
Opo, yan po talaga.
Ngayon, napansin ko, ibang-iba yung kampanaryo, no, no?
Opo, sobrang laki. Ito po yung tinutukoy ko po.
Mm.
Nirestore po siya sa original na retablo po niya. Yan po.
Ah. Ah, ito yun, yung ano, okay.
Um, yes po, nirestore. Alam ko po may picture po dati na kung ano po yung itsura niya dati.
Ah, okay, sige.
Ito po yung ibang collection pa din po ng late Cardinal Jaime Sin po.
Ah, wow.
Makita po natin sa pangalan po sa baba.
Ayun, no? Ayun, no?
Ito po.
Galing.
Ito po ang itsura po ng simbahan po dati. May mga nakita kong pictures po dati. Ayan.
Ah, oo nga, no?
Kaya po, kaya sa isang krus lang po.
Mm. Ah, simpleng-simple, totally simple lang siya.
Sobrang simple lang po.
Okay.
Kaya po, sobrang naging iba na po talaga yung itsura.
Mm.
Na yung San Juan de Dios at San Rafael po dati, nalipat na po sa gitna. Mas napapansin na po sila.
Mm. Ah, okay. Ngayon naman, meron, meron akong tanong. May sabi-sabi na ang San Ildefonso daw ay parte noon ng San Rafael?
Ah, yes po. Yan po, meron, ang dati po kasi tawag dito, ah, ah, po, yung malapit na, halos malapit na po sa Quingua po.
Hacienda de Buenavista. Ayan. <chuckles> Oo.
Yan po.
Ang pinakaunang pangalan nito ay Hacienda de Buenavista.
Hacienda de la Buenavista.
Kaso wala akong makita yung pinakauna talaga na pangalan niya. Katulad ng sa Plaridel, yung Quingua. Yeah. Ngayon, nagulat ako. Ayos ah. <chuckles>
Oh, sobrang laki po talaga ng hacienda po dati.
Makikita mo rin yung taas, oh. Yun yung sinauna pa rin, no?
Yes.
Buti nga nilagyan ng barnis. At ang maganda, buti hindi siya, alam mo yun, inaanay.
Kaya po.
Buti.
Opo. Pero ang naging main issue lang po talaga ngayon is bukbok.
Ah, ay parang sa ano, parang sa Calumpit.
Binubukbok na po siya. Oh.
Kasi ah, mostly ng mga adobe sa Calumpit may mga bukbok na.
Mm, opo. Ganun din po yung problema na din po sa loob din po ng simbahan. Yung ano po niya, retablo din po niya, binubukbok na din po.
Ah. Hmm. Ayun lang.
So, Sana po yun po maging last project po ng Kura Paroko po namin.
Mm.
Dahil alam ko po, gusto pa din po niya i-restore po. Siya din po kasi, yung kura po namin ngayon, nag, nag-urge, ang nag-initiate po na restoration ng fasada po.
Mm. Mm.
Ang naging inspiration po niya doon dahil po yung mga nangyari po sa mga simbahan sa Ilocos.
Oh, okey. Ay, oo, oo.
Dahil na po yung Bantay Watch, yung Bantay Bell Tower po. Dahil nga po, di na siya ma-, di na pwede siya pasukan dahil po malapit na po siyang collapse.
Oo.
So, yun po yung naging initi-, nag, nag-initiate po na ipa-restore na po.
Mm.
Dahil nga po bad sign na po sa semento na nagkakahalaman na po.
Mm. Tama, tama, mm.
So yun po, ang next plans naman po siguro, uh, i-restore na po, nasa loob naman na po. Hindi na po yung nasa labas.
Mm.
So tapos na po tayo dito po sa uh, museum ng simbahan na po. Ang simbahan ng San Rafael na po.
Okey.
Welcome po sa Museum of Angels po.
Wow. Wow. Ay may meron akong ano natandaan na meron kayong Angel Festival?
Yes po. Ang kilala pong bayan po ng San Rafael doon po sa Angel Festival po.
Hmm. Ah, okey. Ay kailan kailan nga pala yun?
Uh, every, every September twenty-nine po. September twenty-nine po kasi is feast, feast day po ni Saint Michael, Raphael, and ano po, Gabriel.
Mm. Ah, okey.
Yes po. So, uh, sa buong nove, na buong nine days po before ng twenty-nine, so magsa-start po siya ng twenty, doon po, doon po preparation po para sa Angel Festival.
Mm. Mm. Okey.
Sa Angel Festival po is mostly ano na din po siya, tourism ano na din po siya.
Wow.
Dahil po madami pong nanggagaling po ng Baliwag, Plaridel, para lang po dumadayo po sila para po makapanood.
Mm. Oo. So, para lang yung nakaraang pista ng sabihin nating ano, puli same sa Pulilan, yung lumuluhod na kalabaw.
Ah, opo. Opo. Ganun din, parang ganun din po.
Okey.
Dati po ginagawa po siya yung mga sayaw-sayaw po ng September twenty-nine po mismo.
Mm.
Eh dahil po sa ano po, dahil po mga tao ay lumalayo na po ng simbahan, nanonood na lang po.
Oo.
Uh, pinush na po na before the mismong piyesta po.
Ah, okey.
So, yes po.
Sabagay 'no, hmm.
So, around twenty-one to twenty-seven, nagkakaano po siya.
Mm. Okey. Sige kuya.
Pasok po. So, dito lang naman po, yung pinifeature lang naman po dito ay yung mga depiction po ng mga angels po.
Oo. Ayun oh. Tapos ito yung mga pinta ni Jose Bistan.
Yes po.
Ganda, ah.
Yung mga seven archangels po.
Wow. Ayun oh. Ayun guys, kung nakikita niyo yan.
So ito po pala museum, dahil po di siya open sa public po, parang <laughs> medyo naging um, ano na din po siya, storage room po ng iba pong mga gamit.
Hmm. Ah. So, meron ba dito sa mga angels na to ang ano, antique?
Ah, ito po yung mga around year two thousands din po, na kinolekta din po yan.
Hmm, two thousand. Okay. Ah, may Belen pala dito.
Ano po, yan po ang belen po ng aming parokya.
Hmm.
<laughs> Dito na din po siya tinatago.
Ah. Basta yung mga copies, oh. Oh. Tapos ito po yung mga sinaunang ano, ah, Biblia.
Yes po, mga ginagamit po sa loob po ng misa.
Ah. Ang galing.
Yan po, nandito po ang pitong arkanghel. Which is, di naman po, uh, information lang po, hindi po talaga po sila pito, na kinikilala po ng Roman Catholic po.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ang kinikilala lang po is si Michael, Raphael, and Gabriel po.
Hmm.
Tapos po, yung the rest po ay mas kilala po sila sa mga Apocrypha books po. Mga books na hindi po kinikilala ng Bible.
Ah, okay. Oh, okay.
Yes po. Kaya po nakilala lang po, yung tatlo lang po.
Mm.
Po. Kaya po yung masyad, parang miscon, ma, parang di po talaga ano na pitong arkanghel.
Mm.
Pero speak, yun po speaking na Roman, ano po, Roman Catholicism.
Mm.
So yun po.
Okay. So, ito yung last na design natin dito ng mga angels.
Tapos ito din po pala, si San Rafael din po yan, pero maitim po. Yan po ay, uh, ito po siya. Siya po ay uh, replica po, San Rafael de Calaca, sa Batangas po.
Oh, okay.
Yes po. Na ano lang din po,
Pero bakit siya maitim? Ah, para siyang yung sa ano, sa saan ba yun? Sa Quiapo na Jesus, oo.
yung nasunog po. Uh, parang ano lang din po, recent ano ko lang din po siya. Recent knowledge ko lang din po siya.
Hmm.
Pero pwede niyo din po siya ma, uh, ma-research dahil meron po ang anong Calaca po.
Sige, sige. Ayun o, ayun guys. Ayun. Okay.
Uh, ang tanda ko po dito ay tinanggal na po yung mga room numbers po eh.
Hmm.
So, there's a po, ito na po yung living quarters po ng ating po mga kaparian.
Ah, okay. Tapos napansin ko kasi itong isang to. Ah, ah, ano rin siya, yung sabihin natin yung pinaka sinusuot ng pare or ano to?
Ito po.
Hmm.
Ito ay mga gamit po pambinyag po.
Ah, pambinyag.
Mga, yes po. Yan po mga sinusuot po dati.
Ay, okay. Meron palang ano doon, details.
Yes po. So ito po yung original na image po ni Saint John of God sa facade po ng simbahan.
Mm. Mm. Ayun o.
Pinalitan po. Pinalitan po siya nung blessing na po nung facade po ng simbahan.
Ang ganda.
Officially na po siyang pinalitan.
Ah. Oo. So, ito na yung antique.
Yes po, super.
Wow. Wow. Ayun o, makikita nyo guys. Ayun o. Yung mga ano na lang ano.
Oh, na-survive na po niya ang Ondoy, Yolanda, Ulysses.
Wow. <laughs>
Ayan, kaya ganyan na po ang itsura po dati.
Mm. Okay.
Tapos mostly ito na po yung mga paintings ni Jose Vista, yung mga dumadalo po ng mga seminarista, meron po silang mga paintings dito po.
Wow.
Ngayon po pare na po sila.
Mm. Oh, wow. Galing ah. <laughs>
Tapos po, ang parokya din po ay nag-house din po sa relic po ni Saint John of God.
Ah, okay.
Ngayon po, di po siya nilalabas po. Nilalabas lang po siya tuwing feast day lang po.
Mm. Okay.
Nakatago po siya dun po sa off-limits part na po ng simbahan.
Ah, sige, sige. Ayos na naman. Mm.
So, dito po makikita na. Ito na po yung building na po ng Saint Paul San Rafael po ngayon.
Ah. Ay, okay.
Ngayon po, naging parochial school na po siya. Bumalik na po sa simbahan po.
Ah, okay, wow. Tapos ayun, oh. Nandun yung bike ko. <laughs> Yan. Okay. Salamat, kuya, ha.
Sige po.
Salamat. So, sino po ulit sila?
Ako po si Joaquin Inigo Vergel po.
Okay. So, thank you. Salamat sa panonood.